Buenos noches, damas y caballeros. Dito sa Vlogcaster, we are not uh, particularly uh, very fond of uh, discussing showbiz issues. But then, uh, there are issues that uh, in showbiz that crosses into the political realm or into the political world. And these issues happen to be of uh, public interest. And I'm talking about the uh, the possible involvement of um, of actress um, Gretchen Barreto in this issue relative to the missing sabungeros. Eh, marami rin sa inyo ay uh, nagre-request kay Vlogcaster, but uh, pakikuan naman, paki-vlog naman ukol dyan sa missing sabunero, sabungeros at uh, yung link daw ni ng boyfriend ni uh, Gretchen Barreto na si Atong Ang at uh, si Gretchen nga at pati nga si Bato de la Rosa. So ngayon, uh, uh, we, re- we hesitated to delve into that matter kasi parang wala pang klaro kung sino ba talagang involved pa. Puro puro investigasyon, puro uh, puro speculation pa lang ang uh, ang uh, ng, uh, uh, ginagawa ng mga vloggers at saka wala pang definite definite um, definite word or definite finding from the uh, from the Department of uh, Justice. Pero this week uh, nagsalita na si uh, si Justice Secretary Remulla uh, uh, ukol dyan sa involvement ni Gretchen Barreto. At uh, maganda yung sagot niya as a P R, uh, yung uh, masasabi natin, interpreting yung manner niya ng pagsagot, parang uh, kinonfirma na rin niya that, that they are investigating Gretchen Barreto. Uh, nung tinanong siya ukol sa involvement niya, hindi niya, wala siyang sinabing denial. Ang sinabi lang niya, wala pa silang pwede masabi ngayon kasi ongoing an investigation. So, uh, that's why uh, na-vlog na, na natin ito kasi to me, that is already a, uh, kung walang denial, then there is admission. Ha?
Yung sasabihin na hindi pa sila pwede mag-comment dyan. So they are not uh, either admitting, they are not either confirming or denying. So meaning they are investigating her. They are investigating Gretchen Barreto. So let's, uh, if we must remember, ha, si Gretchen Barreto was uh, was named as one of those possible na na involved dito sa disappearance ng ng dozens of sabungeros. Meron isang uh, meron isang witness na si Elias Totoy na binanggit si Barreto as an alpha member. Alpha member, kumbaga mataas na miyembro ng grupo na link dito sa disappearance. May mga report pa nga na baka umabot na umabot na ng uh, ng one hundred ang disappeared uh, sabungeros, ha? At uh, uh, inilibing daw sila, ha, dito sa uh, Taal Lake, ha? At uh, kaya ni-request na ng Department of Justice sa uh, Government of Japan kasi sila yung meron na mga ekwipahe para para i-dig up or uh, ting or uh, uh, para ma, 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 kwan, ma, ma, maka makakuha itong mga itong mga kwan, mga skeletons ng mga missing uh, missing uh, uh, sabungero, ha. Kaya sabi nga ni Remulla, we've sent a letter to Japan, but we'll also be getting equipment from the Bureau of Mines and Geosciences. The D N R also has resources that we can use. We still need mapping facilities. We need to map the, the lake bed. So, uh, itinapon sila sa ilalim ng dagat at dyan sila, dyan, na, na, dyan nar, naroon yung mga kwan nila, yung mga, yung mga skeletons nila. Ah, yun, ha. So, paking, panoorin natin itong interview ni, ni Boying Remulla ukol dito sa never confirm at never deny na statement niya ukol sa involvement ni Gretchen Barreto sa case ng mga missing sabungeros. At uh, we, this issue of public in, is uh, an issue of public interest rin dahil isa ito sa mga alleged sins ng uh, Duterte administration, ha? Duterte administration na isa rin ito sa mga racket na, ng mga Duterte boys, ha? Kasama na yung mga racket nila sa P C S O, sa sa uh, Pogo at iba't ibang uh, mga mga kwan pa, katiwalian. So panoorin natin ito.
Sa Missing Sabungero, si alias Totoy, nagpasa na po ba ng affidavit sa iyo?
Uh, statement, meron akong nabasang statement. I, I don't know if it's an affidavit, parang hindi pa siya ano, eh, fully sworn. Hindi ko, hindi ko, wala akong nakitang pirma sa nabasa ko. But he must probably have one already.
Magkikita po ba kayo? Nakaschedule po ba?
Hindi, wala naman kami schedule today. Eh. Wala, wala na kami schedule. I think that uh, I, I have no idea.
Wait.
Sir, ano po yung napag-usapan mo sa peace conference last week?
Hindi lang yung ano lang, yung mga kailangan gawin ng police pa na v- verification and validation of data.
Coach, lumulutang yung pangalan ni Gretchen Barreto doon sa Missing Sabungero. May ganun ba?
I cannot comment on that yet. Kasi we have to, sabi ko nga, we have to validate a lot of data.
Pero may ganung info din kayo na may artista nga na sangkot?
So, I cannot comment on that yet. Pag no comment, ibig sabihin, uh, meron silang uh, lead na pina-follow, meron silang investigation ginagawa on that angle. Kaya ayaw niya pangunahan. Pero kung wala talaga involvement, pwede niya sabihin, wala, hindi yan, rumors lang yan. So, ibig sabihin, iniimbestigahan pa nila si Gretchen, iniimbestigahan pa nila si, si, si Atong Ang at si Bato de la Rosa. At iba pang mga sangkot sa sa issue na ito.
Sangkot?
Ah, more than that, marami pa. There are others. So, uh, basta, there are others.
Iba pang artista?
Uh,
Sabi niya, marami pang artista involved.
Kamusta yung coordination niyo with Japan tungkol dun sa Taal Lake? Sa
hindi, sumulat pa lang kami. We just wrote.
wala pang
Uh, tutulong ng uh, R O V, but uh, I think we'll be able to get equipment from the Bureau of Mines sa Geosciences. Dito sa D N R, meron din sila.
sarili na natin, sir.
May sarili tayo. Pero we still need mapping facilities. Eh. Kailangan mamapa natin. Uh,
May timeline ba kayo dun, sir? Kailan nyo target?
um, as soon as possible. Eh, alam mo naman, D O J, the deadline is always yesterday. Uh, there's never a timeline that's enough for anybody. Laging kulang ang oras. Diba? The deadline is always yesterday.
Sir, balik ko po sa ombudsman. Um, nasabi niyo na, sir,
Ang gulo nyo naman. Dami, ganun kayo eh. Isa-isa lang. Oh.
Ombudsman lang, sir. Um, nasabi niyo na po ba kay President yung plano niyo po?
Naparating ko na. I was able to, um, I was, I told uh, a mutual contact that I was very interested. Uh, wala naman.
Ano po sagot ni President?
Wala sinasabi. Uh,
Pero sir, wala kang maiiwan dito. Okay lang na iwanan mo ang ah,
hindi na, meron, ano, I, I think that we're, we're solidly uh, organized here. And then uh, it can stand on its own if the succession is, is okay. Okay, sige. Thank you, ah.
Sir, thank you.
So sabi niya, kahit maalis daw siya, kahit mapunta pa siya sa sa uh, mapunta pa sa sa mapunta pa siya sa kwan sa
Alias Totoy in the interview has said that the abduction
kung map, ha, kahit mapunta pa siya sa sa ombudsman, tuloy-tuloy pa rin daw yung investigation diyan. So meron naman earlier interview ni ni uh, ni Remulla ukol dito and uh, uh, lalo na itong uh, itong tao na si Elias uh, Totoy na in-identify si uh, si Gretchen Barreto, isa sa mga bilang isa sa mga leaders responsible for the killing of the Sabungeros.
Alias Totoy in the interview has said that the abduction were linked to the owner of the cockpit, yung may-ari ng cockpit, and yung online sabong operations. Nagbanggit po ba siya ng pangalan?
Yes. Pero mga binanggit na pangalan.
Meron.
But ayaw pa nating pag-usapan yan kasi nag-case build na pa kami at mahalaga na ang, ang ating operations ay huwag maantala ng premature identity uh, identity reveal. Dapat ito, hold muna natin.
Okay. But I wanted to ask you, does it go high up? Alam naman natin panahon ng e-sabong, it's Atong Ang, and he had very high-profile partners.
Yes. Yes.
Umaakyat ba hanggang doon?
Dapat may dalawampung partner na kasama dito sa e-sabong operation na tinitingnan natin kung ano ang makukuha natin ebidensya laban sa kanila.
Oo.
Kaya lang, ganun talaga eh. Alam mo yan, uh, Karen, it's, it's like trying to prove cases against the mafia.
Mm-mm.
Sometimes you really have to be very creative in, uh, in discerning many of the things happening. Uh, pinakamahirap mag-prove ng kaso sa organized crime, but we are not backing down from this.
Mm-mm.
Kasi ito ang kinakailangan ng bansa natin para tayo na may manahimik sa ating mga sarili at ang ating kaluluwa ay mabuo naman bilang isang bansa. At nakakaawa naman ang mga pamilya nito.
Ah, Secretary, binanggit po ba niya si Atong Ang?
Uh, I cannot, I cannot answer that question, Karen.
<laughs> Ganon rin.
Mm-mm. All right. But are there people higher that he's mentioned? I mean, let's say government officials. May ganun po ba?
Meron.
Meron?
Government official. Meron. Meron. Uh, may binanggit. Kaya lang siyempre, kasama sa investigation yan. We cannot reveal many things uh, yet.
Mm-mm.
Ano yan, tuloy-tuloy lang ang pag-aaral natin. Tsaka sabi ko rin sa iyo, Karen, organized crime ito. Hindi ito madaling patunayan, kaya mag-iingat tayo sa ating mga bibitawang salita.
Mm-mm. Ngayon, tinanong po kayo kung magiging ah, state witness itong si alias Totoy, no? You said kailangan muna siya kasuhan, then you bring it to court.
Kaya may kaso na siya eh. May kaso na siya.
Okay.
Kaya lang dapat mabuo lahat ng kaso at ma-discharge siya sa mga kaso na kinabibilangan niya sa pagkapakita natin sa korte na kinakailangan ng kanyang testimonya para mabuo ang kaso.
Oo.
At uh, isa yan sa mga pinag-aaralan natin ngayon kung paano natin bubuuin ang husto. Kasi this is a big case, Karen. It's not something that that's cut and dried. It's, it's something that has to be pursued at every angle.
Mm-mm.
Ano nga eh, uh, ang searching lang for the remains will be a problematic.
Yeah.
But uh, we are willing, even uh, I've instructed my staff to draft a letter to the Japanese government to ask for their R O Vs, remote operating vehicles, at uh, yung mga equipment na
Mm-mm.
Pupunta sa ilalim ng lake.
kasama nito para ma-map natin ang, ano, ang lake bed ng Taal, uh,
Mm-mm.
Nasa ilalim ng lake.
para makita natin kung ano ang mga sediments na pwede natin tingnan at disturbuhin para mahanap natin ang ating hinahanap.
Yeah, because this is like straight out of a true crime, like a Netflix series, right?
Bakit?
I mean, are, are you, is it possible to find?
Ah, pero pa, Karen, meron pa ito isang video na lumalabas na na yung tao bago patayin ay pinag-confess nila ng panyoyope.
Oh.
At uh, actually, yung pinaconfess nila, mirroring ng e-sabong operation na ang accusation ay siya ang kumukuha ng pusta, hindi niya tiniturn over.
Mm.
Inagaw niya yung operation, hinijack niya yung operation. At may video to, may video tong taong to bago siya nawala.
Grabe.
Oh.
Oo, m- pero yung video na ibigay sa inyo, saan nyo nakuha ang video, sir?
Dito rin, sa testigo rin naman.
Ah.
Tsaka marami pa dokumento ito nakasama. Hindi ito basta-basta, Karen. It's something that uh, that was uh, hulog na ng langit talaga to sa atin. Kasi nga, uh, we never gave up on these cases, Karen.
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, kaya lang ang hirap maghanap talaga ng krimen na walang ano eh, wala, walang, wala kang mahanap na bangkay. Di ba?
Mm-mm.
Uh, pero hindi natin tinitigilan. Ito naman, uh, based on this, uh, kasi na, napahuli na natin ito, nahanapan na natin yung pruweba dati.
Mm-mm.
Napahuli na natin dati, may kaso lang kami sa Court of Appeals kaya inaayos pa para ma-restore ang warrant of arrest nila. Kasi parang pati Court of Appeals nagagapang itong grupong ito.
Mm.
Ayun ang masasabi ko. It is so alarming, Karen, on how what money can do and how powerful people can be because they have so much money.
Oo. Okay. A- alam po ba natin?
Pati Korte Suprema, pinag-uusapan ito na kaya-kaya niya kausapin. Ganon klaseng tao itong mga kalaban natin dito.
Oo.
So, ano to, Karen, it's one talaga that needs the attention of, of our people and as our country as a whole and the whole government machinery. Hindi na pwede.
Oo.
So, parang si Atong Ang talaga kasi grabe do itong tao. May pera ito ha kasi may mga kaso na nandyan sa Court of Appeals. Pero kahit dyan na, na nagagawa pa nila kausapin yung mga justices ng, uh, ng Court of Appeals pagkatapos binibili nila yung proteksyon sa mga justices ng Court of, o, Court of Appeals and all the way sa Supreme Court.
So ito kasing uh, issue na ito, nagsimula yung mga killings sa twenty twenty-one, uh, March twenty twenty-one, at uh, yung last incident ay January twenty twenty-two. Kumbaga last days, last uh, last years of the Duterte administ-, uh, Duterte administration. So isa rin ito sa mga sa mga racket rin ng mga Dutertes, kasi hindi naman hindi naman pwede sabihin natin ito lang mga grupo, mga sindikato ang kumikita dito kung walang proteksyon ng P N P, walang prope-, proteksyon ng D I L G, walang pro- proteksyon ng uh, N B I, walang proteksyon ng, uh, ng D-, uh, Department of Justice. Eh, puro mga Duterte boys yun. Kaya wala, wala talaga nangyari sa, sa, sa issue na ito. That's why tututukan natin ito. Kasi eh, this is uh, one among the sins of the Duterte administration. Kumbaga, uh, tulad yung, yung nakita natin kay Garma, na pati yung, uh, yung illegal gambling, yung uh, na napasukan na nila, muntik na nila binangkrap yung P C S O pa at buhayin yung mga, yung mga illegal uh, gambling. So kasama na rin ito, ha, itong, uh, itong um, online uh, sabong na racket na ito. And of, of course, uh, kung kumita dito yung mga milyon, bilyonaryo, uh, mga operator, of course, uh, for sure kumita rin yung all the way sa Malacanang. Kasakasama sila dito. Ha, baka uh, kwan pa ito, ha, bata pa ito ni Duterte, ito nagpapatakbo ng online sabong. Kasi hindi talaga sila uh, pwede, kasi matagal na yan nag-exist eh. The whole, uh, during the whole Duterte administration, nagkabulilyaso lang noon na uh, nagkaonsehan ata, yung meron ata mga, sa, sa unang uh, balita natin dito, meron ata mga sabungero na parang binebenta nila yung resulta, parang in, parang ine-echo-echo nila kung uh, nilalaro nila yung, yung bet para at tinataya nila doon sa panalo, ganon. Parang parang kuwan nila. Kaya nagalit rin sa, kan- sa kanila yung mga behind dito sa e-sabong, or kaya inuutusan sila na i, i kuwan, uh, yung betting, uh, i-influensyahan yung betting. So marami, marami itong masalimuot ito. But we are interested to find out. At kaya nagsimula na rin tayo mag-vlog dito because uh, this issue goes behind, goes beyond Gretchen Barreto lang. It also tackles on the issue na, na mga isa pa ito sa mga katiwalian ng Duterte administration, at ito pa, isa pa ito sa mga pinakitaan nila ng mga, ng mga racket during the very corrupt ha, and very deadly Duterte administration. So, yan lang po. Yan po ang unang vlog natin dito, dito sa issue na ito. And we will be giving you more updates in the coming days. So, thank you very much everyone for watching and see you in my next vlog.